Paano kung wala ka? Hindi kakayanan to ni Gina Lynn, no?
Mm.
Alam, PWD naman din si Gina Lynn. Sabi mo sa akin kanina, mas pagka nagkapera ka, anong plano mo? Sana kay Gina Lynn, dadalhin sa doktor, ano yun?
Opo, ipapacheck up ko sana si Jenny Lynn sa ano, sa doktor.
Lumalala.
Kasi parang medyo lumalala ang sitwasyon niya.
Lumalala. Katuwang yung pinagawa natin dito sa karpintero. Tao po. Good morning. Kahapon pinagawa natin dito. Oh, eto. Oh. Pinabago po natin yung kwarto para maging maaliwalas, medyo lumaki-laki at pailagay po yung pinalakihan po nating papag, mga katuwang.
Quiet ka lang.
Ito na yung bagong papag ni Tatay Danilo. Oh, tapos yung kwarto binago natin. Pinatanggal natin yung division dito para maging dalawa. Tapos dito naman yung kwarto ni Gina Lynn, mga katuwang. So lumaki-laki ng konti. Tapos pinalagay natin dun yung tawag doon para hindi masyadong mainit. Then yung tumutulo dun sa tabi, naglagay na tayo ng ano doon, tawag doon, yung flat sheet. Kumusta kayo, Tay Danilo?
Okay ba na?
Ha?
Ayos pa na.
Okay. Laki na ng papag nyo. Di na kayo mahuhulog dyan. Di na kayo mahuhulog dyan sa papag ninyo. Oh, may kwarto na kayo. Dito naman yung kwarto ni Gina Lynn.
Napalagay yan na pagkakuan.
Kuya Lito, may kulang ako sa yung 1,000, ano?
Opo.
2,000 yung usap natin, di ba?
Opo.
Ayan yung salamat, natapos agad, no?
Salamat po.
Ang galing mo, congratulations. Napaganda na natin yung kwarto nila. May sariling kwarto na dito si Tatay Danilo. Kwarto naman doon si Gina Lynn, ano?
Opo.
Okay. Tapos yung sa tagiliran to, naglagay ka na ng flat sheet, ano?
Okay na po. Flat sheet para hindi po tumagsik.
Okay, very good, no? Kaya tapos pag-usapan naman natin itong kanilang CR.
CR po tsaka.
Kasi alam naman natin yung CR nila nasa harap ng bahay, hindi magandang tingnan, dugyot na dugyot, no?
Opo. Tsaka.
Tapos yung bakod siguro nila, no?
Opo.
Para may privacy naman yung mag-ama, ano?
Opo.
Okay, okay. Ito yung CR nila mga katuwang, oh. Diba? Dugyot na dugyot, pangit tingnan, nasa harap po ng bahay ito. Tapos palagyan natin dyan ng bakod, no? Ito sa likod, tagiliran. Pero ito, paalis din natin to, ang pangit masyado. Ang dugyot tingnan, ano? Itong mga nakalambitin dito, mga lumang trapal, no? Pangit-pangit tingnan, di ba? Tapos mga sinampay na yun siguro, doon na nila ilagay sa likod. Ang masyadong pangit tingnan, no? Dugyot na dugyot.
Kahit itong lutuan nila dito, nasa harap ng bahay eh. No, kaya kung mailagay po natin to sa likod mga katuwang, para maganda namang tingnan dito sa harap. Kasi tingnan nyo naman ang itsura, nasa tapat ng bintana nila sa sala. So, hindi maganda. Maduming tingnan. Itong mga nakalambiti na ito siguro, paalis na natin to. Hindi magandang tingnan talaga. At least yung mag-ama, si Gina Lynn, si Kuya Danilo, safe na po sa loob, mga katuwang. Ayun yung flat sheet nun pinalagay natin kasi nagtatampiyas dun eh. Kaya pinalagay natin ng flat sheet dun mga katuwang. Kaya pa pala nito kuya, likod. Pwedeng dito na yung ano, maglagay tayo ng konting ilang pirasong yero dito.
Ano lang po yan?
Tapos yung flooring dito, para dito na yung kusina nila, no? Ah, para yung kusina nila hindi na dun sa harap.
Ano lang po yan?
Dito na sa likod, no? Pati yung mga nakasampay-sampay doon na pampapangit tingnan, no?
Yung mga damit-damit.
Pwede dito, oh.
Opo.
Mga katuwang. Yan, para hindi na sila dun sa harap. Ano po? Ito yung CR nila, kuya. Pwede dito, ano?
Pwede rin po.
Yung CR nila, ano?
Pwede po dito. Mas maganda po dito.
Dito sa likod. Ha?
Mas maganda po dito.
Mas okay dito kaysa dun sa nasa harap mismo.
Mm.
Nasa may tarangkahan ng gate nila, yung CR.
Opo.
Pangit-pangit tingnan, ano?
Opo.
So, pwede na dito. Nung pinagawa natin ito mga katuwa, akala natin hanggang dyan lang yung ano nila, yung lupa. Hanggang dito pala, oh. Kaya medyo malaki-laki pa yung space sa likod. Pag-usapan natin kuya yung ano, paano natin gagamitin yung materyales pa sa CR nila din yung sa bakod, ano?
Opo.
Ang dali pag-usapan natin. Kuya, gigibain na natin yan.
Opo.
Ano, gigibain natin yan. At ilista mo sa akin yung mga kakailangan ng materyales.
Opo.
Sa CR ba na pinag-usapan natin, ano ang pwede rito?
Mm.
Sabi mo yung drum na plastic.
Drum. Pwede na yung drum. Oo.
Yun ang magiging ano nila, deposito.
Mm.
O tapos PVC para haligi.
Oo. Haligi.
Then yero.
Sa ano, maglalagyan lang natin ng konting angat, tapos yiyero na lang natin yung ano.
Oo. Oo.
Parang ganito rin yung style, oh.
Ah, okay, okay.
Yung ginawa rin dyan, pero yero na lang siya.
Okay, bigay mo sa akin yung lista.
Oo.
Then itong bakod naman is mula dito, diyan, hanggang dito, mula, palibot doon, ano?
Cyclone wire. Oo.
Diyan. Oh. Kumusta ka ate? Kailan ka uuwi ng Sorsogon.
Wala pa kuya.
Wala pa.
Wala pa ako eksaktong ano, petsa.
O, wala pa. Ha? Di ba?
Tawag na po ang tawag yung asawa ko, tuloy nag-aasikaso dun sa mga anak ko.
O di,
Hmm.
possible, pagbalik ko rito, wala ka na. Walang eksaktong petsa kung kailan ka mag-stay rito o kung kailan ka uuwi dun sa inyo sa Sorsogon.
Opo, oo.
Napakalayo naman ng inyo, no?
Kasi magpapasukan ng mga bata. July, pasukan.
Para ka ring bumiyahe ng Daet to Manila.
<clears throat>
Pakalayo, no? At hindi na lang kayo dito sa malapit-lapit para naman, alam nyo, yung hirap ng kalagayan ng tatay ninyo. Alam nyo naman si Jenalyn, no?
Opo.
PWD, talagang hirap namang aasa si Tatay Danilo kay Ate Jenalyn.
Hmm.
Dalawa lang ba kayo magkapatid?
Tatlo po.
O, saan yung isa?
Sa Albay.
O, kumusta naman siya?
Hindi man po maganda ang kalagayan nun, hirap din yun.
Di pa nakadalaw dito sa inyo?
Dumalaw po nung ano, nung nasa ospital si tatay, 2 araw lang, ta's umuwi din.
Bakit?
Ang daming anak, walang mag-aasikaso, ang asawa walang trabaho.
Anak ko, Diyos ko.
Siya ang nagtatraba-trabaho, extra-extra.
Ay, buti sana kung extra ka sa pelikula.
Ang daming anak nun. Oo. Kaya hirap, opo.
Pa-extra-extra lang ng trabaho. So, extra-extra din.
Ang asawa extra-extra, siya din, extra din, wala man mga opo, walang kita.
Puro extra. Walang permanente. Hirap ng extra talaga, no? Kahit sa pelikula, mahina kita ng extra.
Mm, mahirap.
Pa-extra-extra. Yun talaga ang problema ni Tatay Danilo, no ate, no?
Kailangan nga po maglakas-lakas pa yan, kaya lang parang
Kaya nga, paano lalakas kung hindi naman sila kumpleto ng gamot, vitamins, pagkain sa araw-araw, di ba? Buti na lang nandito kayo, kahit paano nakakapagluto kayo ng medyo masarap-sarap kailangan ng katawan para lumakas si Tatay Danilo.
opo, nakaluto ako.
Eh paano kung wala kayo at aasa na lamang kay Gina Lynn?
Hmm.
Di ba? Yung hanap buhay naman niya sa paglalaba-laba. Mabuti kung may magpaglalaba. Eh paano kung wala?
Oh.
Di ba? Paano sila?
Wala.
Buti kung
<chuckles> Hirap.
ikaw naman ate, mukhang yayamanin ka naman siguro.
<laughs> Hindi ah.
Padalhan mo naman sila ng pera.
<laughs>
Ito si ate, oh, mukhang yayamanin to. Itsura nito, oo.
<laughs>
Flawless. Parang yayamanin.
Hindi man kuya, hindi man.
Ha? Di ba? <laughs>
Likas na yan.
Ah, likas na. <laughs> Likas na flawless.
<laughs> Likas na yan.
Ah, okay, okay. Kasi pag mga flawless daw, yayamanin. Pag hindi naman lahat, tulad mo.
Hindi man lahat. Tingnan mo ako, hindi.
Oh. <laughs> Ah, okay, okay.
<laughs> Poor lang ako, poor.
Okay. Ilan anak mo, ate?
Dalawa po.
Dalawa lang. Panganay mo nandun, Sorsogon, kasama ng asawa mo.
Mm, opo. Opo.
May trabaho naman asawa mo.
Meron pa.
Ay, okay.
Meron na.
Kahit pa paano naman, siyempre. Paano sila kapagtrabaho ngayon doon?
Malaki na po yung ano ko, panganay, 13 years old na.
Malaki na, naiiwanan naman. Ah, 13 years old na. Okay. So, naintindihan ka naman ng asawa mo na nandito ka para sa tatay mo.
Opo, naintindihan, oo.
Ay, very good naman.
Kasi nga si tatay, alagain nga.
At least na Kumbaga, maswerte rin yung mga may asawa na nakakaintindi. Merong asawa na nakakaintindi. O batiin mo ng Happy Father's Day yung asawa mo kung nanonood siya ngayon.
Ay, oo. Ay, <laughs> mahal ko, Happy Father's Day. Oo, thank you.
Anong tawagan ninyo, be?
Mahal ko.
Mahal ko. <laughs>
<laughs>
Ah, ganun ha. Ulitin mo.
Happy Father's Day. Thank you.
Ulitin mo yung tawag mo.
Ha?
Yung tawag mo sa kanya.
<laughs> Mahal ko, Happy Father's Day. Thank you sa lahat. Yan lang po. Salamat.
Wala na, wala nang umwa chup chup.
Oh, wala na.
Wala. <laughs>
<laughs>
Ah, talaga si ate.
Wala na. Tama na yun.
Wala nang, ha?
Thank you. Thank you talaga sa lahat.
Dagdagan mo naman ng umwa chup chup.
I love you.
Umwa chup chup.
<laughs>
<laughs> At Father's Day naman.
May machup-chup pala.
Oo. <laughs> Ang bihira.
Ay, niya pala.
<coughs> Puro ba kayo mga babae?
Kami, opo.
Ah, puro kayo babae?
Wala man lalaki si tatay, kaya mapapagod pag walang lalaki.
Okay. Oo nga, oo. Puro kay babae, ano?
Alsahon, mahida pa ng mga alsahon.
Oo nga, malaking tao pati si Tatay Danilo, ano?
Mm.
Ang bigat.
Yung nanay ko po baga ganyan din.
Ganyan din kalaki.
Stroke din yun.
Stroke din.
Maliit lang, kasing laki ko lang.
Oh, okay. Mm.
Stroke din yun, doon yung kinamatay nun.
Stroke din.
Huling atake patay.
Oo.
Pangatlong atake.
Kaya ingat-ingat, may lahi pala kayong ganyan, ano?
Meron po. Diabetic. Si tatay kasi diabetic yan. Kaya ganyan.
Diabetic. Mm-hmm.
Mataas talaga yung sugar niya.
Oo, isang dali. Kung saan-saan na tayo napunta.
Sige po.
<laughs> Sana yung karpintero natin.
Ay, ate.
Ayun, ito yung hanggang dito. Doon, ang daan po nila mula dito sa harap. Dito sila dadaan, papunta doon sa likod, sa kusina at sa CR nila mga katuwang. Ate Isid, alisin na natin tong mga nandyan. Noong pinagawa ko tong bahay na to, mula doon sa bahay na yun na hindi ko mawari, kala ko walang tao nakatira, yung pala may nakatirang mag-ama. Ipinatatapon ko na yan eh. Nilagay ko na dyan sa harap, hinihintay na lang yung truck pambasura para hakutin. Kamukat-mukat malalaman ko nung bumalik ako, pinulot lahat ni Jenaline, itinago. Itinago sa kwarto, nang hinayang dun sa mga basura. Kaya sabi ko, di parang wala rin pagbabago dun sa lugar nila, sa kalagayan nila. Andiyan pa rin yung mga basura. Kaya pag-usapan natin, Ate Sid, na pagtulungan na natin, baka itong mga basurang ito na ipapatanggal natin, baka itago na naman ni Jenaline.
Oh.
Pag alis mo, ilagay na naman sa harap.
Ay, hindi. Tatapon na natin.
<laughs> Tatapon na natin yan.
Opo. Kasi para malinis.
Para malinis.
Isa pa kasi sa lagay ni tatay, hindi maganda yung environment niya na ganito.
Oo. Ay, tama, tama. Hindi magandang tingnan.
Kaya isa pa nga po yung CR nila, wala talaga.
Kaya nga, kaya nga.
Kaya si tatay, ang sakit niyan, meron niyan dito.
Ah, meron siya.
Tapos, sige nga ang tai-tai niyan, hindi natitigil.
Oo.
Yun nga po ang pinapacheck up ko pa sa kanya, pinapatingin pa namin sa doktor.
Okay, okay.
Kasi Ang tiyan niya palaging sumasakit. Tapos ang pagdumi niya, sige lang, sige, sige lang.
Okay. Oh, walang ano, walang hinto, walang control ba?
Po. Siguro sa upo, walang control. Siguro sa isang araw, sobra kami sa 5 beses.
Ah. Oh.
Kaya yung diaper niya, ang dali talagang maubos.
Oh, maubos. Kaysa diaper pa lang, mamumulubi na kayo eh.
Opo. Oo, grabe talaga.
Oh.
Ang mahal. Pagamot, diaper ni tatay.
Papalis natin yan, Ate Isid, ano?
Opo.
Yung nasa tabi ng gate, sa harap, ganyan, ano?
Sabi ni, wala daw siyang ano, paliguan, bihisan.
Ah, kaya nga, papalis natin yan, oo. Pero siyempre, bago natin alisin yan, tatapusin muna natin yung paggawa ng CR at kusina, no? Ito, alisin natin ito dito. Ano? Ate Isid, ano?
Opo.
Maganda ito dito, sala-sala na lang. Pag may bisita sila, dito sila nakapwesto.
Mm. Parang style balkon.
Yeah, balkon, ano?
Balkon.
Tama, very good. Mm-hmm.
Balkon nila.
Pagbalik mo rito, kaya-aya na yung bahay nila, di ba?
Oo.
Kahit isama mo pa yung asawa mo at isang anak mo pa, okay lang, magkakasya kayo rito, di ba?
Opo.
Okay. Kuya Lito, itong CR nila, ano? Pinaka-important sa bahay, CR eh, no?
Opo.
CR, tubig, may tubig naman na sila eh.
Opo.
Itong CR.
CR po.
So bago natin yung gigibain, siyempre, dapat tapos na yung CR gagawin natin sa likod, ano?
Tapos na yung likod. Opo.
Then, bigay mo sa akin yung mga materialis na kakailanganin natin.
Hmm.
Saan ako pwedeng bumili ng sinasabing plastic drum?
Sa Daet po.
Sa hardware?
Ewan ko kung meron dyan sa Daet.
Maghahanap na lang ako, ano?
Oo, hanap na lang.
Okay. Tapos, pagkatapos ng CR, gawin naman natin itong bakod nila hanggang doon, ano?
Opo.
Hanggang doon sa likod eh. Kailangan din lagyan likod eh. Open na open yung likod, ano?
Oo.
Okay. Sabi mo sa akin, ang sinabi ko sa iyo ay kukulamber.
Hmm. Yero.
Hindi, dito muna sa bakod. 'Di ba? Ang sinabi ko sa iyo, babakuran natin ng kawayan.
Oo.
Siyempre pamakuan nun kukulamber.
Oo.
Pero pinagsuggest mo sa akin na mas makakamura kung ang gagamitin ay cyclone wire tsaka PVC.
Cyclone. PVC. Bakal.
Mas matibay pa dun sa kawayan.
Oo, kawayan.
Yung kawayan, sabi mo magkano isang piraso?
14 po. Isang piraso.
Ha?
Isang haba, 14.
14 pesos isang piraso ng kawayan.
Oo. Opo.
So mas sa tingin mo, mas makakatipid kung PVC at cyclone wire kaysa sa kawayan at kukulamber.
Oo. Mm. Opo.
Tsaka hindi magtatagal yun.
Hindi matagal ang trabaho.
Eh, tsaka bukod ron, yung quality ng bakod hindi magtatagal.
Tsaka ano siya matibay. Oo, yung pagsakawayan po.
Pag sa kawayan, kasi pamakuan kukulamber, tapos kawayan.
Opo.
Pag yung kawayan nabasa, tapos yung pako nabasa, magkakalawang na, sisira agad.
Nabasa, pa ako'y mabulok, masisira agad.
Pero yung PVC at cyclone wire,
Oo, semento po yun, tsaka plastic, tsaka oh, buhay pa yun.
baka nag-asawa na yung mga apo mo, buhay pa yun.
<laughs>
<laughs> Okay. Bigay mo sa akin, kuya, ang lista nitong para sa CR, ano?
Opo.
Then, isusunod naman natin <coughs> yung sa bakod, ano?
Opo.
Hanggang doon sa likod, ano?
Opo.
Lista mo sa akin kung ilang PVC, kung ilang cyclone wire, then Kailangan din ng bakal din eh.
Mm. Oo, bakal po yan. Kailangan po yan.
Bawat isang poste na PVC may bakal sa ilalim.
Isa.
Okay. Wala nang iba, wala na.
Wala na.
Wala na.
Isa lang.
Welding-welding lang yan.
Ay, hindi na welding yan.
Hindi na, hindi na. Ah, okay.
Tusok yan. Tali na lang yan.
Ah, okay.
Tatali na lang po yan.
So ito namang CR natin, kailangan dito poste na PVC, bakal, then yero.
Oo.
Tapos semento para sa flooring.
Oo.
Yung kusina nila, sisementohin din yung flooring, tapos yero para sa bubong.
Bubong, kukulong rin po.
Okay. Siguro yung bubong ng CR at bubong ng kusina, pareho na lang.
Sabay po yun.
Yeah, okay.
Tapos isasara na po yun.
Oo.
Tapos dito po maghahati tayo dun sa ginawa natin sa likod.
Oo. Oo. Oo.
Then andi dito ang CR, andi dito po yung lutuan nila.
Ah, very good.
Para pagpasok po.
Tama, tama, tama.
Para maliwal.
Tama. Yun din ang iniisip ko. O, tama pala tayo ng ayan na.
May konti sila, may maliit sila parang lababo.
Yes. Oo. Mm. <coughs> So, mawawala na itong mga nakabitin na ito ng mga ano, trapal dito sa harap.
Lilinisin po.
Magiging parang ano na nila ito. Sala-sala na lang, kuya.
Oo.
Ano, itong sala na lang.
Pwede na magawa ng kapira-pira.
Magiging sala nila ito. Lahat ng ilalagay natin sa likod, ano, sa katapon natin yung iba, katulad ng mga ganyan, oh, di ba?
Oo, ganyan.
Ito, mga basura, oh, mga inipon pa ni Gina Lynn yan, mga basurang yan, oh. Oh, yan, oh, nakaipon niya.
Tatapon na lang natin.
Nanghihinayang siyang itapon yung basura, ano? Bakit to? Bakit kaya, ate? Ha?
Ewan ko sa kanya, kuya, may naipon nga, ay may mga, yung hospital nga si tatay, andito ako, andun siya.
Mm.
May mga hinahanap siya.
Oo.
Sabi ko, ay, wala na. Natapon ko na.
Ah, may mga basura pa siyang hinahanap.
Kasi sabi ko, naglinis ako sa loob.
Oo.
Kasi pagpasok namin mag-ina, masikip nga, mas mainit.
Oo. Oo. Oo.
Eh, wala pa namang bintana.
Oo.
Sabi sa kanya, <clears throat>
Mabuti hindi tinitirhan niya ng daga.
may daga.
Nako.
May daga talaga, may ipis nga eh.
Nako.
Oh, lalo na nga may ipis. Ayoko pa ng ipis.
Oo.
May ipis siya.
Oo.
Di, ano, tinapon ko yung ano, tinapon ko yung ibang basura na
Oo. Nagalit, nagalit.
oo, yung mga ganyan nakatago yan.
<laughs> Oo.
Yung ganyan, tinira ko lang yung mga maganda pa, pwede mong magamit.
Oo, oo. Oo.
Pero yung iba, tinapon ko na.
Tapo na. Oo, tama-tama, tulungan niyo ako na
Tsaka yung mga pasako-sako, tinapon ko yun.
linisin natin to habang nandito pa kayo. Malinis natin to. At yung mga pinagtatago ni Gina Lynn na basura, maitapon na natin. Ano? Maisakay sa truck pang basura.
Tinapon ko talaga.
Bago kayo umalis dito, at least okay na yung bahay.
Ah.
Kung babalik ka rito, kahit isama mo pa yung asawa at anak mo pang isa, at least maluwag kayo rito.
Sabi nga niya sa akin, ate, ito anya oh. Gusto daw niya lagyan ng ganyan, no.
Oo.
Bala-bala.
Oo, kawayan.
Ay, tsaka na, pag may ano tayo. Sabi ko, tunahin mo natin si tatay.
Oo nga.
<laughs> Sabi niya sa akin yung mga bala-bala daw niya para may harang.
Oo. Mm. Ito maganda itong i-flooring, i-semento, ano?
Oh, balkon. Balkon.
Para hindi na kayo Di sila kasi ano dito eh, napuputik.
Kasi pag naulan, kuya, napasok dyan ng tubig.
Ah, okay, napasok.
Oh, kasi mababa yung flooring niya dito.
Kaya nga, mas mataas ito, mababa dun sa loob, ano?
Mataas ito, mababa yun. Opo. Mm.
Kaya talagang,
Kaya nabaha siya. Pababa, ganyan ang tubig.
Oo, naputik pa siya.
Oh.
Bukod sa nabaha siya, naputik pa siya.
Opo. Oo, naputik siya. Oo.
Delikado siya.
Opo. Delikado siya. Si kuya nga, tinaas na lang yung mga wiring.
<laughs> Ah, okay.
Oh. Dati nasa baba yung wiring. Tinaas niya kahapon. Nilagay niya sa taas. Kasi pag naulan nga, naba.
Oo.
At dyan sa gilid, oh, pag naulan, napasok ang tubig.
Oo. Pag naulan lang naman siguro.
Opo, yan dyan, oh.
Tulad ngayon, mainit, wala naman.
Oo. Wala.
Walang napasok.
Parang bubong pagbutas.
<laughs> Ipis. Ipis ang napasok.
Oo.
<laughs> Ay.
Parang bubong pagbutas, naulan lang, natulo lang naman pag may ulan.
Oo, oo. Eh, ganun ka. May butas eh.
Ah.
Kung wala naman butas, walang papasok dun eh. O, di ba?
Oo, tama nga.
<laughs> O, di ba? May tama ako, ano ate?
Oo, at oo, kuya, tama.
May tama ako. <laughs>
May tama ka? <laughs> May tama ka.
Okay.
Nais ko nga yan kahapon, no? Dapat maluwang na.
Di ba? Pwede naman buksan kasi bintana ito, di ba?
Opo.
O para maging maliwanag kayo, buksan nyo tong bintana.
Malagyan ng kahit isang bintana para mapresko.
O, di ba? Ganun ang gagawin natin. Ate Sid, pakilista mo yung mga materyales na kakailanganin natin para mabili ko, ano?
Oo. Mm.
So, usap na kami ni Kuya Lito, yung karpintero natin. Uunahin natin gagawin yung CR ninyo. Then, usap muna kami ni Ma'am Fe. Baka isunod na yung bakod. Nasa akin naman na yung mga lista na materyales na bibilhin sa hardware para kung sakasakali mabili ko, babalik dito si Kuya Lito, no? Para magawa itong mga gagawin dito. Pero sa ngayon, okay na ito, no? Medyo maliwalas na. Okay na si Kuya Danilo doon, ang papa ninyo, no?
Oo.
Tapos sa likod naman doon, yung kwarto ni
Diyan din.
Gina Lynn. Saan nga pala si Gina Lynn? Di ko inabot kanina.
Ah, maglalaba daw po siya.
Ha?
May maglalaba.
Maglalaba.
Oo. May nagtawag, maglalaba daw.
Eh, si Gina Lynn po mga katuwang, yun yung munting hanap buhay niya kahit papaano, naglalaba pag may magpapalaba sa kanya, pag may magpapalinis ng bahay, pagpapawalis sa bakuran, kahit papaano eh may kinikita din naman si Gina Lynn. Yan yung ano nila eh, yung source of income nila para sa pagkain nilang magtatay, no?
Opo.
Kaya nga lamang siyempre, hindi yun magsasapat. May sakit na si Tatay Danilo, di ba?
Opo.
Talagang kailangan ng alalay mo diyan, Ate Isid, no?
<clears throat>
Yung kapatid mong isa, tutuling din.
Ah, pagka meron, pag medyo maluwang, eh, ano lang naman <laughs> din yun.
Baka, oh, kasi maraming anak, tapos wala pang trabaho, walang permanenteng hanap buhay.
Maraming anak. Opo.
Buti ikaw nakakaangat-angat.
Di ba?
Di ba? <laughs>
<laughs>
<laughs> Pag mga ay, tama.
Kailangan lang kasi syempre panganay nga ako sa
Siyempre, siyempre, tatay mo yun kahit anong mangyari, di ba? Ganun tayong mga anak. Kahit anong mangyari, di ba?
Opo.
Tutulong at tutulong tayo, magulang natin yan. Ang tawag diyan, Ate Sid, hindi obligasyon.
Kahit Opo.
Ang tawag diyan, pagmamahal.
Opo.
Kasi hindi naman talaga natin obligasyon na tumulong sa magulang. Pero kung meron tayong pagmamahal sa magulang, kahit hindi na tayo sabihan, tutulong tayo.
Opo.
Tulad ng ginagawa mo.
Mm.
Di ba? Kahit naghihirap lang, kahit malayo ang pamilya mo, nasa Sorsogon, umuwi kayo para alalayan tatay nyo, matapos na, pangalawang stroke na yan, pangalawang, pangatlo.
Opo. Pangalawa po.
Pangalawang stroke. Yung nanay mo, pangalawang stroke, namatay. Ano? Hindi kinaya.
Tatlo.
Tatlo.
Mm, tatlo.
Okay.
Stroke po.
Oo. Sige na, Ate Isid, ha.
Puro sila stroke.
Ingat-ingat kayo, ha.
Opo.
Okay, maraming salamat.
Opo.
Nandito ka, no? Kung paano kung wala ka, hindi kakayanan to ni Gina Lynn, no?
Mm.
Alam, PWD naman din si Gina Lynn. Sabi mo sa akin kanina, mas pagka nagkapera ka, anong plano mo? Sana kay Gina Lynn, dadalhin sa doktor, ano yun?
Opo, ipapa-check up ko sana si Jenny Lynn sa ano, sa doktor.
Lumalala.
Kasi parang medyo lumalala ang sitwasyon niya, eh.
Lumalala. Nararamdaman mo yun, napapansin mo.
Opo, oo, napapansin ko sa kanya kasi hindi siya ganyan dati.
Ah, okay.
May kakaiba sa attitude niya.
Kaya nga, kaya nga. Minsan nga na-experience ko din yan eh.
Iba po.
Siyempre, inuunawa ko na lang.
Mm. Opo. Talagang ano siya, uunawain mo talaga siya hanggang sa kaya mo unawain.
Inuunawa ko na lang. Kaya tama, tama. Tama.
Iba talaga ang ugali niya.
Mm. Oo.
Kailangan patingnan siya sa psychiatrist ata yun.
Oo. Oo. Mm. Oh, Ate Isid, alis na rin ako ha.
Mm po. Opo.
Oo. Alis na ako.
Salamat po Kuya Efren, salamat po Ma'am Te sa mga tulong niyo sa kapatid ko at saka sa tatay ko po. Maraming maraming salamat po. Hindi po kayong mag-ingat sa Canada, Ma'am Pe. Maraming maraming salamat.
Pumunta na yun dito.
Po, nakita ko nga po sa ano, opo, sa vlog.
Oh, no, nakita mo na? Ah, <laughs> ganda sa vlog. Okay, okay. Ah, sige ha.
Ang puti na eh.
Ha?
Ang puti.
Oh, pareho kayong dalawa.
Ay, ang puti.
Mga flawless. Oh.
Ang ganda.
<laughs> Ito, sana mapasemento natin to.
Opo.
<coughs> Magiging parang sala-sala nyo, ano?
Opo.
No? Mm.
Parang, opo.
Sige na. Alis na ako. Bye-bye.
Sige, bye-bye Kuya Efren.
Mm-mm.
Salamat po.
Mm.
Ingat ka.
Thank you, thank you.
Mm.